Group, ano, bitang.
Ito!
Ilan ba?
Lima.
Excited ka, te?
Dalawa!
May dadaan pa.
Tatlo! Apat!
<laughs> Wait lang. Stop. Doon ka. Doon ka, Kyrie. Tusog ka doon. Tusog ka dyan. Diyan. Doon ka, Anipit. Yan, dyan ka. Group yourself into three. Oh. Tanggal kayong dalawa. <laughs> Makikisiksik pa itong isa.
Talo na yun.
Lumabon ba?
Bayan mo na, bayan nyo na. Bawal sa likod!
Yabang niyo ah.
Sa malikot.
Group, may matatang.
Wala ba, wala mahawak sa'yo talaga.
Alis kayo dyan.
Maduya kayo eh.
Dito, dito ka, Zen, Zen, Zen.
Malapit lang si Sensen. Bibili ka! Tsaka si Sensen, maduya din
Mala
Doon ka na bumili!
yan eh. Gusto niya lang bumili ka na kasi doon.
Zen, Zen, Zen.
Ayun na, kaya ba't, kaya, wait.
Dito ka, Zen. Dito ka, Zen.
Okay. Ay, ito bang nahuli ang kutimban?
Alis ka, dito ka, Pit-Pit. Oh, dito ka, Zen.
Ikutimban ko yung maduya.
Ay, wait lang. Malayuan na kayo.
Ginagawa sa'yo si Pitpit.
Doon ka, doon ka.
Hindi ko siya inasar kanina.
Doon ka. Doon ka. Doon ka, Aaron. Doon ka.
Sabi ko, si, sabi ko, sabi ko, si ito si Katet, yung unang-una, yung sabi mo, kasali ko, huwag nakasali si Pitpit, marot yan.
Diyan. Okay na. Group yourself. Ayan na. Group yourself into, ano.
Nakikiliti kasi.
Lo, ikaw, ang tagal niya. Wait lang, may dadaan na eh.
Three.
Group yourself into... Uy, dito ka! Maduga ka ba? Group yourself into two! Oh, out na kayong...
Ate.
Ta
Pa ako?
ano na lang?
Yeah, manalo tayo!
A ano? Wait lang. Simon?
Tayo mo na.
Si Simon says...
Parang ayoko ng suotin ah. Ako dito rin ah.
Labing Simon says ha. Jump!
Mm, out ka.
Simon says, give me a stick.
Music?
Ay, wag na yon, wag na yon. Clap! <laughs> Papalakpak na si Kyrie. <laughs> Ano?
Hey!
Simon says, jump ten times.
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Six, seven, eight, nine, ten.
Huwag kayo magbibilang.
Five, six, go!
Pit-pit! Huwag ka magbibilang. Hayaan mo sila magbilang.
Bilang. Shout, shout.
Ikaw din. Alis ka dyan, Zen. Simon says,
Ten.
walk.
Huwag ka na yan. Huwag ka na. Huwag ka na. Huwag ka na kumaas.
Um,
Go, go.
slap.
Clap, clap, clap.
Walang nagsabi na Simon Says eh.
Huwag kang maingay.
Alam ko naman talaga yun eh.
Simon says, knock three times.
Ano?
Wala kayo dyan.
Ano yun? Three times!
Simon, Simon says, knock three times.
May knock. Knock three times.
Knock?
Nox?
Mm, ten, nine, eight, seven, six, five,
Ano Nox? Ano pa sabi na Nox? Ano Nox yun? Iba! Hindi namin alam yun eh.
Knock, knock, knock.
four, three, two,
Nox, Nox, Nox!
Knock, knock, knock.
one. Kumatok kayo. <laughs>
Kumato kayo?
Ay!
Kaya nga sinabi ko, knock, knock, knock.
Ah, bilis. Ah, ito, balik na kayo dyan, ha. Pag wala kang sinabing Simon Says, wag kayo.
Wala, walang panalo. Mamaya na ako.
Ano ba yan?
Um, Sa- Simon says, jump.
Uy, ako dyan.
Oh, di kayo titigil pag wala pa akong sinasabi. Alis ka na, Anipit.
Eh!
Clap. O, taya ka na, Aaron.
Aba, aba.
Simon says, clap. Um,
Pera ako.
knock three times.
Tok, tok, tok.
Binitago mo nga ito sa bahay. Sa pag ko, doon sa may kwarto, tago mo.
Don't move.
Ano? Ay! Ay! Ano?
Huwag ka maingay, huwag ka maingay. Don't move.
Ano sali daw siya? Ano?
Don't move.
Ano ba?
Out. Ikaw. Out ka na, wala akong sinabi Simon Says.
Ano pala?
Simon says, don't move.
Bawal sa... Di ba bawal sumali ng maliliit?
Oh, wait lang. Pwede. Ay, di alam ni Milin eh.
Wag na, wag na sumali. Akin to! Susuotin ko to. Aray!
Uh, out. Tumawa ka. Tumawa ka eh. <laughs> Oh, balik na dito. Oh, dyan na kayong dalawa.
Wag kasi ano!
Sasali ka ba, Carl? Oh, eto. Ha?
Wag, wag na sali si Pitpit! Wag na sali si Pitpit!
Oh, wag ka na. Dito ko na ang pit-pit.
All boys na tayo eh.
Sali ka ba, Carl? Ay, buong!
Puro lalaki sila eh. Simon says, touch a green.
Ano? Ano? Such a green?
That's a green.
Ah, green!
Um, Simon says, jump! Simon says, clap. Stop, clap. Ping. Alis ka na.
Wala!
<laughs> Ini-stop mo saglit.
Tuwa
Ini-stop mo saglit. Oh, eto. Simon says, jump three times.
Uy, out ka na sa'yo.
Out ka na, Aaron. Out ka na, Aaron. Out ka na, Zen.
Four times yung sa kanya eh. Tatlo lang eh. Three times Oo nga, sabi ko ganito. Sabi niya, one. Four. Gumanon. Ah! One.
Okay na yun, okay na yan. O, alis na kayo.
Sabi three!
O, bobo ka, tumatalon-talon ka.
Sabi, sabi na lang. Sabi ko sa out na ako!
Out ka na di. Ah, ah. Hindi. Oh, busy. Di ka pa out. Simon says.
Blue! Ay, mama, blue pala.
Simon says. Touch a pink.
Start tambayan! Huwag na.
Tambayan, tambayan, tambayan.
Okay na!
Uy, bil.
Hi guys.
Balik, pauwiin mo na yan.
Um- umuulan guys. Umuulan po. Tara, tara, tambayan, tambayan, tambayan.
Tambayan, tambayan.
Tambayan, sesen! Balo yan, alis ako. Hi, bye-bye guys.